Eto ang masakit na katotohanan, wala kang karapatan na mang maliit ng buhay ng iba dahil hindi mo naman nabili lahat ng mga taong nasa paligid mo. May mga tao kasing ganito yung napakataas ng tingin sa sarili. Yung porky meron sila ngayon, akala nila required na nilang maliitin lahat ng nasa paligid nila. Oo, nandoon na tayo sa maayos yung buhay mo, meron kang ganito, meron kang ganyan, pero wala kang karapatan na mang maliit ng buhay ng iba. Dahan-dahan ka kasi bilog ang mundo. Huwag mong hintayin na yung pinaparanas mo sa iba, ay eh maranasan mo rin. Today's advice, napakaraming ganto yung tipong mahilig mang maliit ng buhay ng iba porke maayos yung sitwasyon ng buhay nila. Tanong ko lang, nabili mo na ba yung mga buhay ng taong nakapaligid sa'yo? Kaya kung mahilig kang mang ng buhay ng iba, ingat ka. Bilog ang mundo, ingat sa pangmamaliit ng buhay ng iba. Dahil yung pinaparanas mo sa kanila, ingat ka, baka bumalik sa'yo at maranasan mo din.